Wesley! Ayoko na nga!
Please.
Ano ba? Matagal na akong nagtitiis sa'yo, ha? Bakit? Pumunta ka ba nung finals night para suportahan ako?
Di ba in-explain ko naman na sa'yo? Kailangan ako ng mom ko.
Ay, naku naman!
May problema siya.
Puro excuses na lang tayo eh! Bakit? Did you even care nung natalo ako? Hindi! Did you even call? Not even! Dahil ang totoo, pinabayaan mo na ako.
Hindi ko naman nabalitaan agad yun eh. I was too busy that night. Sorry na, tao lang.
Sorry, yan na naman tayo eh. Lagi ka na lang nagsosorry sa akin! I'm so fed up with you, Wesley. I'm done! Ayoko na. This is it. I'm breaking up with you.
Tally.
No. From now on, I will block you from all of my socials. And I don't ever wanna see your face. Goodbye.
Tally! Kanina ka pa ba dyan? Ang sabi ko, kanina ka pa ba nandyan?
S- sorry, hindi ko sinasadya.
Wait. So you heard everything.
Sort of. Sorry, hindi ko talaga sinasadya.
Wala ka namang kasalanan. Actually, binabawi ko na. May kasalanan ka pala.
Kasalanan? Anong kasalanan?
Dahil tinalo mo si Tally as campus queen. Ayun. Binunto niya sa akin lahat ng sama ng loob niya. What am I gonna do now? Wala na kami.
Don't worry, baka phase lang to. For sure, lilipas naman yung galit ni Tally sa'yo. At soon, marirealize niya na mahal ka niya at ayun, magkakabalikan na kayo.
Really? That's how you see it? Well, this is not one of your romantic movies. Relationships do not work that way. Especially with Tally.
Sorry na. Wala akong alam. Mali nga ata na nagbigay ako ng opinion sa isang bagay na di ko pa na-experience.
Wait. So you mean, never ka pa nagka-boyfriend?
Hello? Ah! Nasa class pa kasi si Zinia eh. Promise, pupunta kami. Relax, <laughs> Bambi. Ano ba? Ikaw talaga. Palagi kang nagpapanik, no? Relax.
Hello, Campus Queen.